Nakakatanggap ka din ba ng mga ganitong klaseng notif kay Lolo Mets sa tuwing nag-a-upload ka ng mga photos mo? Well, kung yes ang sagot mo, congratulations! Dahil alam mo ba kung ano ang ibig sabihin niyan? Pwedeng-pwede mong gawing reels yung mga photos na ni-upload mo. At kahit hindi ka pa monetize, pwedeng-pwede mong i-upload yung mga photos mo. Tandaan, ang pwedeng i-upload sa mga reels ay yung mga original na sarili mong gawa, sariling galing sa'yo ng mga photos at wag na wag mong gawing reels yung mga galing sa ibang content creator na mga photos. Dahil katulad din ng mga videos, pwedeng-pwede tayong makopyright at magkaroon ng intellectual property kapag kumukuha tayo ng ibang photos galing sa iba. At para naman sa mga eligible for monetization na ay pwedeng-pwede na silang kumita gamit ang mga photos na in-upload sa kanilang reels. At lagi lang nating tatandaan na dapat ikaw mismo ang kumuha sa photos na yan, galing sa'yo mismo at bawal na bawal ang magre-upload. Huwag na huwag mong gagawin ang pagre-re-upload ng pictures ng ibang content creator kung ayaw mong magkaroon ng unoriginal content. Sumunod lamang po tayo sa mga content monetization policies, partner monetization policies ni Lolo Mets at para hindi tayo magka-violation. Bawal na bawal ang static. Ang static ay kapag nag-upload ka ng iisang photos, yun po ang bawal. Yung iisang photos lang ang in-upload mo na hindi gumalaw. So, sana po mag-upload po tayo ng tatlo pataas na photos sa ating mga reels para hindi po tayo magkaroon ng violation. At dahil nga gusto kong makasiguro sa bagay na ito, ako mismo ang nagtanong kay Lolo Mets kung pwede ngang mag-upload ang mga hindi pa monetize sa Reels. At ito ang sagot. Tandaan lamang na kapag ikaw ay naging content creator na, ang pag-upload ng mga videos ay katulad din sa pag-upload ng mga photos na bawal na bawal i-re-upload at bawal kumuha ng hindi sa'yo. Yun lamang guys, follow for more.